Umpisahan natin, number 1, high blood at sakit sa puso. Yan. Ano ba itong mga high blood at sakit sa puso? Salamat sa pag-like, salamat sa pag-share. Ang dami kong na-prepare para sa inyo sa araw na to. Ito po umpisahan natin. Sakit sa puso, ito talaga yung pangunahing dahilan ng pagkamatay sa Pilipinas. Ito ang mga risk factors natin for heart disease. Kita nyo bakit nagkakasakit sa puso. Halos magkasama yan. High blood, smoking, cholesterol, hindi nag-exercise, at tumataba. Yan. Number 1 cause yan. So kadalasan, pwede sa lalaki, pwede sa babae nagkakasakit sa puso. Ito yung puso natin. May apat na valvula yan eh. May apat na chambers dito sa kanan, kaliwa, sa taas, kanan, kaliwa, sa baba. Apat to. 1, 2, 3, 4. Actually, sa hayop, tatlo lang eh. Tayo mas maganda. Apat. Ito po ang mga sakit sa puso. Iisa-isahin natin ha. Maganda to. <clears throat> So, ito yung number 1 na heart disease. Pag sinabing sakit sa puso, hindi pare-pareho. Iba-iba yan. Ito yung number 1 na sakit sa puso. Ito, coronary heart disease. Pag sinabing coronary heart disease, may bara yung ugat sa puso. Ayan, may bara. Ito ba sakit nyo? Sasabihin nyo, hindi pwede sabihin sakit sa puso. Hindi malinaw, sabihin nyo coronary heart disease. Yan ang tawag dyan, ha? Kung may bara, yung sumasakit ang dibdib. Okay? Yan ang tawag. Kasi kailangan alam nyo pangalan ng sakit nyo para pagpunta nyo sa doktor, tama ang gamutan. Pag nag-comment kayo, tama rin ang gamutan. Hindi magkakamali ang gamutan. Kailangan alam niyo. Number 2, ang sakit nyo ba arrhythmia? Ibang usapan to. Sakit sa puso to, pero iba ang tawag eh, arrhythmia. Ibig sabihin, yung tibok ang nagloloko. Ha? Yung tibok, mabilis ang tibok, mabagal ang tibok. Ito ba problema nyo? Yan, comment lang kayo. So, yan ha. May coronary heart disease, barado. Ito naman, number 2, arrhythmia. Tibok naman ang problema. Pangatlo, ang sakit nyo ba sa puso ay heart failure? Heart failure, mahina ang puso, mahina ang tibok. Yan, lumalaki yung puso, nagmamanas yung paa, hinihingal, hindi makatulog na nakahiga, kailangan ng apat na unan, tatlong unan. Heart failure yan. Mahina ang ejection fraction sa puso. So alamin nyo ha, pag nag-comment kayo, ang sakit ko, coronary heart disease, sakit ko arrhythmia, sakit ko heart failure. O, para alam natin.
Pang-apat, ito. Ang sakit nyo ba ay heart valve disease? Ito yung tinatawag na pwedeng rheumatic heart disease. Yung valvula sa puso ang may sira. Ito, apat na valvula. Apat na valve. May sira ba yung valvula nyo? Pwedeng mitral valve, aortic valve, rheumatic heart disease, mitral valve prolapse, inooperahan kung malala. So, itong sakit. Kaya hindi pwede sasabihin, sakit sa puso lang. Maraming klase. Iba't iba ang gamutan, iba-iba ang tableta, iba-iba ang gagawin, iba-iba ang payo. Kaya dapat alam ninyo. Yan ang number 1. Dapat gusto ko lahat ng followers natin alam yung sakit. So yan, number 4 yan. Number 5, ito naman. Kahawig to ng heart failure. Ang tawag dito, cardiomyopathy. Ito medyo hindi to magandang sakit eh. Yung nagkaroon ka lang ng virus, nagkasipon lang, tapos humina na yung puso. Bakit tinamaan yung muscle ng puso ng hina? Eh, hindi natin alam. Minsan, trangkaso lang, nagka-cardiomyopathy eh. Minsan, malas yung ganito, hindi mo alam ba nagkakasakit eh. Pero merong ganyang sakit. Ito po, medyo rare tong isa, pericarditis. Yung balot sa puso sumasakit. Kadalasan, ito po ay dahil sa tuberculosis. Pag ang TB tumama sa puso, TB pericarditis. Yan. Ito medyo mas rare na. Dalawa na lang. Aorta. Sa malaking ugat ang may diferensya. Palagay natin yung mga abdominal aorta, aortic aneurysm, lumalaki yung malaking ugat. Meron din ganyang sakit. Dati, alam ko, si First Gentleman Arroyo, nagkaroon siya ng aortic problem eh. Alam ko, yun sa pagkakaalam ko, lumaki yung aorta niya eh, pero nagamot naman. So, iba yan, chest pain din yan. Masakit din dibdib, pero iba palang sakit. At huli sa lahat, meron tinatawag na vascular disease. Yung ugat ang sumasakit, yung malalaking artery ang sumasakit. So, ibang usapan yan. Ha? So, yan ang gusto ko sa inyo, in-explain ko sa inyo, hindi simple ang heart disease. Balik-balikan nyo lang itong video, paki-like, paki-share sa mga may sakit sa puso para tama ang gamutan. Hindi pwede pupunta sa doc. Doc, sakit sa puso. Tapos na. Anong sakit sa puso? Coronary heart? Yan. Anong sakit sa puso? Heart valve? Yan. Iba-iba ang gamutan dito. Ito naman, pupunta tayo sa high blood. Okay? Ang high blood pressure, very common ito. Marami sa mga Pilipino. So, ito yung gamutan natin para sa high blood. Meron syempre tableta na gamutan. Pero bukod sa tableta na pampababa ng blood pressure, alam ko, pwede nyo i-post yung iniinom nyo. Kadalasan, amlodipine, iniinom, or losartan, iniinom. Yun ang common ngayon. Meron din mga iba, metoprolol, pampababa. Pero bukod sa gamot, kailangan tama rin yung kinakain. Ito yung mga pagkain, dito muna tayo sa bawal.
Ito kasi ang favorite ng karamihan eh. Ito yung pampa-high blood na bawal, ha? Bawal asin. Pag maraming asin, eh, namamaga yung paa natin eh, di ba? Bawas sa fast foods kasi maalat, mamantika ang fast foods. Bawas sa karne. Okay? Medyo mabilis lang discussion ko ngayon kasi ang dami kong i-discuss para sa inyo. Butter, mantikilya, konti lang ang pahid. Ito, alak, tsaka junk food. Ito, chichirya. Ito talaga pampa-high blood. Kasi yung asin eh. Maraming asin, mag-iipon ang tubig sa katawan. Pag maraming asin, mamamaga ang katawan, mamamaga ang muka, tataas ang blood pressure. Ito naman mga pampababa, bukod sa pag-inom ng gamot, bawang, may tulong, ha, mga tatlong butil, tatlong butil lang. Hindi talaga ganun kalakas magpababa, pero healthy sila. Yan, mga iba't ibang prutas, siyempre itong mga lettuce, green leafy vegetables, kahit anong bananas, apples, mansanas, saging, siyempre pakwan ang favorite natin. Maganda ang pakwan. Okay, naintindihan nyo naman, isda, maganda rin. So ito yung mga good for the heart, pampababa ng blood pressure. Papakita ko lang ang blood pressure. Ito po, napakaganda. Dito nyo lang makikita to sa ating Facebook Live. Alam natin ang pinakamagandang blood pressure ay 120 over 80 o mas mababa pa. Diba? Alam natin yan. Pero ang blood pressure base din sa edad. Ito hindi to gaano tinuturo. Kung ano edad mo, baby, teenager, 20s, o senior citizen, iba't iba din yung blood pressure na okay sa'yo. Ha? So, ipapakita ko lang, merong minimum blood pressure, may normal, may maximum. Dito na lang tayo sa normal BP para mas madali yan. Ha? So, pag sa mga babies, 90 over 60 lang ang BP nila, ang baba. Pag mga 5 years old, 95 over 65, tumataas konti. Pag mga 6 to 13 years old, tumataas niya, 105. Pag sa mga 20 years old, yan, dyan natin lumalabas yung 120/80. Yan, oh. Yan ang average. Pwede mas mataas konti, hanggang dito lang, 130 over 83, pero wag susobra. So, ito yung normal. Ha? Kung nagkakaedad na, 30 to 34 years old, ito, 122, tumataas konti. Pero halos 120 over 80 pa rin. Ha? Paano kung mga 35 years old na, makita nyo, pag nagkakaedad, tumataas talaga yung average blood pressure. Ito, 125 over 85, pero mababa pa rin.
Ang cut-off natin, kita mo, pag nagkaedad ka na, let's say 55 years old, normal na sa kanila ang 130 over 86 eh. Kasi nagkakaedad na eh. At pag above 60, ito 134 over 87 na. Pero ang sinasabi ko, dapat mas mababa sa 140 over 90. Ha? 140 over 90. Papakita ko to. Yan. Ikot tayo. Dami ko na prepare para sa inyo. Ganda ba na prepare natin? Cute itong painting. Ang tagal na itong painting sa amin. 40 years na to, Doc Liza. 40 years. Ang ganda ng painting. Dito ko nilagay mga boards natin. Yan ang mga boards natin. See? Kompleto tayo ngayon. First topic natin, high blood. Yan. 140 over 90 ang cut-off. Paglampas dito, eh, mataas na yung blood pressure. Pag mas mataas sa 160 over 100, sobra taas yan, ha? Very high. Ito, minsan in-hospital yung ganito kataas, ha? Pag sumasakit ang ulo. So, 140 over 90, high blood na. Pag mga 130 to mga 80 to 89, medyo malapit na ma-high blood.